Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ikalabing apat ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, isang espesyal na enerhiya ang bumabalot sa iyo, Gemini. Ikaw ay likas na mapaglaro at puno ng sigla, at ngayong araw, ang enerhiyang ito ay tila lalong lumalakas, sumasayaw sa bawat sandali ng iyong buhay. Hayaang ang liwanag na ito ay gawing mas makulay at mas kawili-wili ang kahit na ang pinakamaliit at pinakasimpleng gawain. Sa halip na tingnan ang araw na ito bilang isa na lamang ordinaryong bahagi ng iyong linggo, subukan mong gawing isang pakikipagsapalaran ang bawat ginagawa mo. Ang iyong malikhaing pag-isip at kakayahang gawing masaya ang anumang sitwasyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. Gamitin mo ito upang gawing inspirasyon ang araw na ito. Maging bukas ka sa bagong mga ideya at subukan mong lumihis sa karaniwan mong nakagawian, dahil maaaring may matuklasan kang bago at kapanapanabik na bagay tungkol sa iyong sarili. Sa araw na ito, hinihikayat ka ng kalangitan na ipagdiwang ang iyong sarili. Hindi lamang ito tungkol sa panlabas na kagandahan, kundi sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling halaga at potensyal. Kapag nararamdaman mong maganda ka, hindi lamang sa panlabas kundi sa loob mo rin, mas nagiging malinaw ang iyong isipan at direksyon sa buhay. Pagnilayan mo kung paano mo higit na mapapahalagahan ang iyong sarili, at kung paano mo maipapadama ang kagandahang ito sa iba. Sa iyong pakikisalamuha, yakapin ang ideya na ang kagandahan ay hindi lamang nasusukat sa panlabas na anyo, kundi sa kabutihang loob, katalinuhan, at kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Subukan mong maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili, gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, at palibutan ang sarili mo ng positibong enerhiya mula sa mga taong sumusuporta at nagpapahalaga sa iyo. Ngayong araw, magandang pagkakataon ito upang lumalim sa iyong sarili at muling ikonekta ang iyong espiritual na bahagi. Huwag kang matakot na tumigil sandali at pagnilayan ang iyong paglalakbay.
Ano ang mga bagay na tunay na nagpapaligaya sa iyo? Ano ang mga pangarap mong nais mong makamit? Ang araw na ito ay isang paalala na mayroon kang kakayahang abutin ang lahat ng ito, basta't magtiwala ka sa iyong sarili. Ang mas malalim na pagninilay ay magbibigay sa iyo ng linaw sa mga desisyong kailangan mong gawin sa hinaharap. Maaari kang magsimula sa pamamagitan ng simpleng pagmumuni-muni o pagsulat ng iyong mga saloobin at layunin upang mas lalo mong mapagtibay ang direksyon na nais mong tahakin. Ang pagkakaroon ng oras para sa iyong sarili ay isang paraan ng pagpapahalaga sa iyong sariling pag-unlad at kagalingan. Dahil ang buwan ay nasa Virgo, isang organisado at sistematikong enerhiya ang bumabalot sa araw na ito. Hinihikayat ka nito na gawing mas maayos hindi lamang ang iyong pisikal na espasyo, kundi pati na rin ang iyong isipan at emosyon. Ang pagtatanggal ng kalat sa iyong paligid ay makakatulong upang magkaroon ng higit na kaliwanagan sa iyong pag-isip. Subukan mong ayusin ang iyong silid, ang iyong opisina, o kahit ang iyong schedule. Sa paggawa nito, mararamdaman mo ang isang malalim na kasiyahan na nagmumula sa isang maayos at malinis na kapaligiran. Ang pagiging maingat sa maliliit na detalye ngayon ay maaaring humantong sa mas malalaking tagumpay sa hinaharap. Maaari mo ring gamitin ang araw na ito upang tapusin ang mga naantalang gawain o simulan ang mga bagay na matagal mo nang pinagpaplanuhan. Ang pagiging disiplinado at masinop ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at kumpiyansa sa iyong mga ginagawa. Habang lumilipas ang araw, maging bukas ka sa mahika ng buhay at sa mga hindi inaasahang biyaya na maaaring dumating sa iyo. Ang buhay ay puno ng magagandang sandali, ngunit madalas tayong masyadong abala upang mapansin ang mga ito. Subukan mong pahalagahan ang maliliit na bagay, ang ngiti ng isang estranghero, ang init ng araw sa iyong balat, ang halakhak ng isang kaibigan. Kapag natutunan mong yakapin ang mga simpleng kagalakan, mas lalong magiging makabuluhan ang iyong paglalakbay. Maging mas mapanuri sa mga detalye ng iyong araw at subukang humanap ng inspirasyon sa mga bagay na karaniwang hindi mo pinapansin. Ang mga maliliit na sandaling ito ang maaaring magbigay sa iyo ng mas matibay na koneksyon sa kasalukuyang sandali at magdulot ng kaligayahang nagmumula sa loob. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay dilaw at asul. Ang dilaw ay sumisimbolo ng liwanag, katalinuhan, at kasiyahan, mga bagay na likas sa iyong personalidad bilang isang Gemini. Ang asul naman ay nagbibigay ng kapayapaan, kalinawan ng isipan, at koneksyon sa mas mataas na antas ng kamalayan.
Isuot o gamitin ang mga kulay na ito upang mapalakas ang positibong enerhiya na dumadaloy sa iyong araw. Maaari mong isama ang mga kulay na ito sa iyong pananamit, sa iyong mga accessories, o kahit sa iyong workspace, upang magdala ng positibong enerhiya sa iyong kapaligiran. Ang pagpapalibot sa iyong sarili ng tamang kulay ay maaaring makatulong upang mapanatili ang balanse at sigla sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at labing-anim. Ang tatlo ay sumisimbolo ng malikhaing enerhiya at pagpapahayag ng sarili. Ang siyam ay nagpapahiwatig ng karunungan at mas malalim na pangunawa sa buhay. Ang labing-anim ay isang paalala na ang espiritualidad at praktikalidad ay maaaring magtulungan upang makamit ang iyong mga pangarap. Ang mga numerong ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong mga desisyon ngayong araw, kaya't bigyang pansin ang anumang koneksyon o kahulugan na maaari mong makita sa mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsulat ng iyong mga pangarap at layunin. Isulat ang iyong mga hangarin at kung paano mo nais makita ang iyong hinaharap. Ang simpleng pagkilos na ito ay maaaring magbukas ng mga bagong posibilidad at magbigay ng malinaw na direksyon sa iyong buhay. Maaari mo ring dagdagan ito sa pamamagitan ng paggawa ng isang vision board o pagbabahagi ng iyong mga layunin sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang paggawa ng hakbang upang isulong ang iyong mga pangarap ay isang malakas na paraan upang ipakita sa universo na handa kang tanggapin ang lahat ng mabubuting bagay na nakalaan para sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin mong ikaw ay isang taong puno ng potensyal at walang limitasyon ang maaaring mong marating. Anuman ang mga pagsubok na iyong hinaharap, ito ay bahagi lamang ng mas malawak na larawan ng iyong buhay. Yakapin ang bawat sandali, manatiling bukas sa mga posibilidad, at magtiwala sa iyong kakayahang lumikha ng isang magandang hinaharap para sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.